So ayun mga kamigs, no, punta tayo sa baba. Nga dito sa ano, sa loob ng ano, elevator. Dito yun yung tinitirahan ko. So ngayon pupunta tayo sa labas, may pupuntahan tayong parang magandang view doon, yung may bangil. Pupunta tayo doon mga kamigs. Ayan. So dito, pintuan. Yan. Yan mga kamigs, ayan doon, oh. Yun oh, doon, doon, doon. Doon tayo papunta. Yan, punta natin doon. Ang anong makikita natin doon mga kamigs. Ayan doon. Ayan oh. Yung punta natin doon. Tingnan natin kung anong makikita natin doon mga kamigs. Yan. Oh. <laughs> Parang tanaw ng may matanaw ka na dito ah. Yun oh. Yun mga kamigs. Parang may matatanaw ka na dito. Yun oh. Yun. Ayan. Ah, parang bangil siya dito. Punta tayo doon sa baba. Punta natin doon sa baba. Ayan. Ang bahay oh. Nandito na sa bahay. Ito yun. Yun mga kamigs oh.
Doon tayo galing. Doon tayo. So punta pa tayo doon sa baba, mga kamigs. Puntahan natin. So ayan, ito yung matatanaw natin dito, mga kamigs. Yan, bangil na. Oh. Oh, bangil na, mga kamigs, oh. Oh. Talaga lang, oh. Ayan, oh. Bangil na, oh. Kuha tayo ng konti. Yun, bangil na talaga, mga kamigs. Ayan, oh. Ganyan yung lupa nila dito, mga kamigs, oh. Ayan, oh. Parang pinatong-patong, ayan. Ayan ang lupa nila. Ayan. Ayan, mga kamigs, oh. Ayan. So puntahan natin yun doon, mga kamigs. Dito tayo dadaan. Kung pwede ba doon. Puntahan natin yun. Ayan sa baba, oh. Yan. Sa baba yan. Parang may daanan doon kasi parang may kalsada doon, oh. Parang may bahay din sa baba, oh. Talaga lang, may bubong, mga kamigs. Yan, oh.
Wow. Yan oh. Punta tayo dun. Ang bangil. Sa mataas na to. Ayan, mga kamigs, mataas na to. Ayan, oh. Mataas na to. Malayo na yun, papupuntahan pa natin. Yun, mga kamigs, no? Talaga lang, oh. Mataas na to dito. Ay, mataas. Sa baba, oh. Sa baba na, mga kamigs, oh. Bangil na, oh. Ayan, oh. Bangil na, mga kamigs. Yun. So, nakagala din tayo dito. Ano lang to, mga kamigs, malapit lang to sa tinitirahan namin na ano, bago. Yung tinitirahan namin, ano lang, ayun lang, doon lang. Diretso lang yun doon. Doon na tinitirahan namin. So, ayun, mga kamigs, bye-bye muna, mga kamigs. Uwi na ako. Kasi katakot dito. Mataas yung ano, bangil. So, bye-bye.